Si Amara Dalisay ang unang dumarating at huling umaalis sa hardin tuwing may kasal doon. Sa loob ng 6 na taon, kilala siya ng kanyang tauhan bilang may-ari ng Jade Orchard, ang pinakatanyag na private garden venue sa kanilang lalawigan. Subalit tuwing may kliyenteng all-in na nagpaplano ng engrandeng seremonya, nagkukubli siyang parang ordinaryong miyembro ng logistics team. Simpleng bestida kulay champagne, rubber shoes na mamantsahan man ay ayos lang, at bulong utos sa radyo para tiyaking nakaangkla ang sound system at hindi makakalas ang fairy lights. Hindi iyon kahinaan, kundi estratehiya. Kapag hindi siya napapansin, mas malinaw niyang nakikita kung alin sa mga bisita ang may asal na sukat sa lugar at alin ang mga magiiwan ng sira o kawalan ng galang sa kanyang sariling lupa. Malalim ang balat niyang kayumanggi, minana sa lola niyang Aeta at amang Afro-Dominican na dating musikero sa barko. Malagong kulot ang buhok niya. Di kapansin-pansin kapag abalang dumadaloy sa maraming utos ang kanyang bibig, ngunit tiyak na target ng mapanuring mata kapag nahinto siya at napagitna sa maputing dagat ng imported na kotseng nagbubuhos ng mayayamang bisita.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Ganito ang nangyari sa kasal nila Martin at Clarice. Anak ng lokal na konsehal ang lalaki at apo ng furniture magnate ang babae. 2 buwan pa lang nang i-book nila ang Jade Orchard. Dala nila ang buong production team at imported florists. Ipinaubaya ni Amara ang date sa kanila sa kondisyon na susundin ang venue rules. Walang bubunutin na halaman at walang ilaw na bibitbiting hindi LED. Pagdating ng araw ng seremonya, lumulutang sa halimuyak ng roses na inimporta mula Ecuador ang paligid. Tagumpay na nailinya ni Amara ang staff. May nagba-parking assist, may nag-aayos ng upuan, at siya mismo ang naka-assign sa last-minute bouquets, isang pocket of ivory roses na nakatakdang iabot sa maid of honor pagkatapos ihagis ng bride ang sariling bouquet. Plano niyang itong abutin sa coordinator, pero dahil kailangan niyang tawagan ng electrician, napilitan siyang mag-standby sa likod ng kulumpon ng abay na babae at lalaki, mga kaibigan ni Clarice na halos lahat ay mula sa Maynila. Habang naghihintay siya ng signal ng program host na bouquet toss na, naramdaman niyang kumulog ang usapan sa likod ng tainga niya.
"Girl, sino yung nagfi-feed ng bulaklak? Ang tigas ng curls, oh," bulong ng naka-rose gold na gown. "Nasa kanin yan. Plus, hindi man lang marunong mag-conditioner," sagot ng isa, naghagikhik, umalingawngaw sa dulo ng linya ng abay na halawang tawa, sumabat pa ang isang ginoo na naka-slim fit suit. "Mas okay pang saging na saba kaysa ganyang dark." Dalawang inumin at tatlong selfies pa ang nagdaan bago itinapon ni Clarice ang kanyang bouquet. Tumilapon itong pahagis, nabali ang ilan sa tangkay at diretsyong bumagsak sa dibdib ni Amara dahil siya ang pinakamalapit. Napakurap siya, napatitig sa mga rosas na mismong siya ang nagprep. Nanghang ang cam crew sa komedyang tagpong yon. Umalingawngaw ang sigawan ng abay. "Ate, tabi, sa breed tribe lang dapat yan." Sabay-sabay silang tumawa, wari ba'y naka-score sa larong walang premyo kundi iyabang. Ibinaba ni Amara ang bouquet. Inalok pabalik, ngunit may kumaway na para nagtataboy ng langoy. "Keep it," saad ng isang bridesmaid, "para ma-feel mo namang may chance ka rin." At doon niya narinig ang salitang kulot, itim, promdi, mga mailap na dagger na dati pa niyang nasasagap sa kung saan-saan. Tumingkad ang blush on ng mga babae. Tila mas gumaan ang dibdib matapos may mapagtripan.
Sa isip ni Amara, sapat na sana iyon para pagalitan. Ngunit hinayaan niya. Alam niyang may mas eleganteng paraan para magturo. Nagkurap ang bumbilya sa canopy. Timing na timing sa pagsindi ng twilight lights. May ilang bisitang napao nang mag-flash ang ilaw. Akala'y biglang brownout. Agad lumapit ang floor manager kay Amara. "Ma'am, breaker lang po, pero kailangan niyo po sa control tent?" Tumango siya, inabot ang headset, iniwan sa silya ang mga rosas at naglakad patungo sa control booth sa dulo ng hardin. Sa kanyang pag-alis, nagtama ang tingin ng tatlong abay. Sino ba yon? Parang feel na feel ang pagpi-flash lang supplier. Gosh! Nakayuko silang naghalo ng chismis at champagne. Dumilim ang kalangitan bago mag-sunset. Hinirang ang seremonya ng gintong glow mula sa string lights at kandilang sinindihan ng staff. Nang magprosesyon na si Clarice palapit sa altar, naningigil ang luha ni Martin. Nagpalakpakan ang lahat. Pinakamalakas ang tatlong abay na may hawak na phone para sa IG story. Nakadalawang I do na ang magkasintahan nang biglang sumiklab ang bugso ng hangin. Natangay ang veil at sumabit sa overhead light rig. Humampas pababa ang steel bar, tumilapon sa lapag ang isa sa imported floral pillars at tumapon ang halo-halo nitong petals sa silk runway. Tumili ang coordinator. Halos nagkagulo ang aisle at di maipinta ang mukha ni Clarice na nakapako sa gitna ng altar. Mula sa control tent, nag-radio si Amara. "Team B, on standby. Execute Plunger Bera."
Parang sinugod ng mga langgam ang crew. Pero walang isa man sa mga bisita, lalo na ang tatlong mapanglait, ang nakakita kung paanong mabilis na nakalambitin si Amara sa gitna ng rig gamit ang sariling harness na laging nakaabang. Sa loob ng 30 segundo, nakarelease niya ang veil at naibalik sa buhok ni Clarice. Nasustinan rin ng riggers ang steel bar at napwesto muli bago pa mahulog ang isa pang poste. Humaghikik ang ilang bisitang pa-selfie pa rin, ngunit may kumislap na paghanga sa mga mata ng groom. Ang bride, bagaman namutla, ay tinapik ang dibdib at sumenyas na ituloy. Nagtagal man ng 5 minuto ang interruption, nailungsad muli ang vows. Pagsapit ng banquet salon, natapos ang agaw eksena. Tumalbog sa dance floor ang bagong kasal habang kumakanta ang acoustic trio. Sa gitna ng round tables, napadikit ang tatlong abay dahil kinukunan sila ng official photographer, sina Alicia, Hannah at James. Biglang lumapit si Clarice na may bahid pa ng pawis sa noo, ngunit naayos na. "Girls, thank you. By the way, kilala niyo na ba si Miss Dalisay? Siya yung nag-rescue sa raid kanina." Sabay tingin niya sa direksyon ng bar. Naandon si Amara. Nakaponytail na ang kulot. Nakabalik sa simpleng bestida. Ngunit kakaiba na ang aura. Kalmado, ngunit may bakas ng otoridad. Approachable, hindi alipin. Kasunod niya si Tito Lito, ang ever-cheerful groundskeeper na may hawak na clipboard. Nagkasalubong ang mata ng mga tauhan at bridesmaids. Ngingiti sana ang mga bridesmaids, ngunit malayong malayo iyon ang kanilang nakaraang halakhak, ngayon ay may halong kaba. "Hi," bati ni Alicia. Pilit. "Great job kanina, bilib kami." Umiling si Amara ng marahan, bahagyang ngumiti. "Maraming salamat. Sinisiguro naming ligtas ang lahat dito, lalo na ang mga bisita." Tinapik niya ang clipboard ni Tito Lito. "Yung final lights cue, please."
Hindi nakaimik ang tatlo. Maya-maya, sumiklab ang fireworks fountain mula sa pond. Inayos iyon ni Amara at team bilang sorpresa sa bagong kasal. Nagsipagtayuan ang bisita at nagsigawan sa tuwa. Nag-ilaw ang mukha ni Clarice at Martin. Habang nakatanghod ang lahat sa makukulay na bulalakaw, lumapit ang matandang foreign planner na si Mr. Harrison, ang international event consultant na inupahan ni Clarice, bit-bit ang isang leather folder. "Miss Dalisay," bati niya. "I received the final property lease documents from your lawyers. The acquisition is now registered. Officially, you own not only this garden but also the entire Valle Verde estate surrounding it." Sinabi niya yon sa harap mismo nina Alicia, Hannah at James na parang pinagsadya ang timing. Nanghina ang mga tuhod ng tatlo, napalingon sila kay Amara na parang ngayon lang nila nasilayan ng buo.
"So, kayo po ang may-ari?" Bulong ni Hana, garalgal. Tumango si Amara. "Ako ang nagpapaupa ng lupa, pero wala namang problema, ginusto kong maging hands-on." Hinila ni Alicia ang layalay ng sariling gown, parang gustong magtago. "Pasensya na po kanina." Hindi na niya natapos. Nagtapik ni Amara ang balikat niya. "Walang anuman, paalala lang na yung sign kanina sa gate," sabay turo sa archway na may nakalitaw na kahoy na plaka. "All are welcome, respect grows here." Hindi lang yun dekorasyon para sa Instagram. Umaliwalas ang mga mata ni Clarice. Sumabad si Martin. "Miss Amara, sobrang salamat. Kung wala ka, magugulo ang kasal namin." Pumuslit ang luha sa sulok ng mata ni Clarice, yumakap siya kay Amara, hindi na bilang supplier kundi bilang tagapagligtas ng sandali nila. Sa likod nila, nagpabulong nag-usap ang tatlong abay. "Akala ko staff lang siya," bulong ni James. "We judged her by her hair, skin, everything." Nagkatinginan silang tatlo at sabay naglakad palapit. "Ma'am, gusto po naming humingi ng tawad," sabay-sabay nilang sabi. Tumatango-tango si Amara. Inilagay sa bulsa ang maliit na two-way radio. "Tatanggapin ko basta sana sa susunod ninyong event o sa araw-araw, tandaan niyo ng mas malalim ito kaysa sa apology ninyo." Hiniwi niya ang kulot niyang buhok, hindi na kailangang ituwid para lang magmukhang may pinag-aralan. Sa ilalim ng mga bumbilyang bumbilya at kalawanging bituin, tumango siyang muli at naglakad patungo sa stage upang ipahayag sa mikropono ang susunod na programa. "Magandang gabi po. Ako si Amara Dalisay. Maligaya po kaming makasama kayo dito sa Jade Orchard. Tahanan nating lahat ngayong gabi. Nawa'y alagaan ninyo ang hardin na ito habang kayo'y naririto, gaya ng pag-aalaga ko sa bawat bisitang dumaraan." Palakpakan. Mula sa gilid, narinig niyang may bumubulong. "Sino raw? Owner daw. Grabe, dapat pala tayo ang kumuha ng picture kasama siya." Ngunit lumampas na si Amara sa puntong kailangan pang patunayan ang sarili para lang mapansin. Sa dulo ng lawn, nag-alab ang huling hugos ng fireworks at naglaho sa hangin. Naiwan ang usok na may amoy pulbura kasama ng isang paalala. Hindi kailanman nasusukat sa balat, buhok o bestidang suot ng tao ang tunay na pagpapahalaga o pag-aaring dapat igalang.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!